Oy, Rouser NS160 FI mga boss ang gagawin natin. Papalitan natin ng head cover gasket. Ang head cover gasket nito mga boss, ito talaga yung kalimitang issue. Tumatagas yan, no? Yan ang problema ng Rouser NS160 and NS150. Sa Rouser 135 FI, ganun din mga boss. 125 FI, nagtatagas yan. Head cover gasket. Yun yung kalimitan talaga. So, para tumagal, ang gagawin, papalitan natin ng bagong head cover gasket. Tapos, maglalagay tayo ng washer. Yung washer mga boss, yun yung makakatulong para tumagal yung lifespan ng head cover gasket natin. Ayan, ito yung washer, stainless yan mga boss, 3/8 ang butas niya mga boss. Apat na piraso ang gagamitin natin. Tapos ilalagay natin doon sa mounting bolt ng head cover. Ayan, isusuot lang natin mga boss yan. Kaya stainless para eksaktuhan lang yung kapal. Kapag kasi yung ordinary na washer, medyo makapal yun. Masyado namang mapipipi yung head cover natin, yung head cover gasket mapipersa naman. Kaya itong stainless, yun na lang hanapin nyo mga boss. Basta yan yung mga pang washer natin, stainless galing. Yan yung magiging itsura niya pagka nilagyan natin ng washer. Apat na piraso mga boss, yun yung lalagyan natin ng washer. Para paghigpit natin, eksaktuhan, hapit na hapit, mapipipi niya yung head cover gasket, dahilan yon para tumagal yung lifespan. Kasi kapag ka hindi natin ginanon, pag hindi ganyan yung ginawa natin mga boss, ano, siguro bibilang lang ilang buwan, tatagas na naman yan. Pero kung ganyan yung gagawin natin, ayan. So, apat, bago natin ikabit, lagyan na natin ng washer. Tapos yun, isa-isahin na natin ikabit. Tapos sa paghigpit naman yan, criss-cross pattern. So, yun lang yung diskarte dyan mga boss para tumagal. Kasi ang issue talaga nito, tagasin. Rouser NS160, Rouser NS150, Rouser 125 FI. Tagasin yan mga boss. Basta ganyan. Solusyon lang dyan, washer nga. Tapos bagong head cover gasket. And yun, medyo marami ring baklasin to mga boss, kahit sabihin head cover lang yung papalitan natin. Doon pa lang sa fuel tank niya and then doon sa side cover, ang dami. Kaya yun, ngayon, ang ginagawa ko naman doon sa fuel tank niya, bali 1, 2, 3, 5 tornilyo na lang yung tinatanggal natin. Instead doon sa maraming tornilyo doon sa fuel tank, hindi na natin kinakalas-kalas yun para mas mabilis yung trabaho.
At yun, tapos ito nga pala, sa pagkakabit, medyo masikip pa rin ito kahit wala na yung mga cover. Dukutin pa rin talaga yung pagkakabit nito, kaya medyo mahirap pag wala kayong mga special tools dyan or yung maliit na combination wrench. Medyo mahirapan tayong magpihit-pihit kasi masikip nga. Lalo ito, unang bukas pa lang ito. Yung meron kasing Loctite yung kanyang thread, may thread lock mga boss, kaya medyo mahirap. So dito, ayan o, ang diskarte natin, utay-utay lang. Pero kapag ka nailapat natin to, ayan, makikita nyo yung washer nga mga boss. Basta halos 1 mm naman yun yung kapal niya. Yun yung makakatulong para tumagal nga. Pinakasolusyon natin yan para mawala ng tagas itong Rouser NS160 na ito. Tapos hindi siya pabalik-balik kasi yun nga, may mga dati, may mga ginawa na tayo nito, tumatagal lang kasi ng siguro mga 5 buwan, tatagas na naman. So dito kapag ka nilagyan yung washer, wag lang magalaw uli kapag ka nag valve clearance, hindi agad to magtatagas. So yun, sa pagkakabit naman, dahan-dahan nga rin lang yung paghigpit kasi kailangan criss-cross. Pag nauna yung kabila niya mga boss, may tendency na mapingas yung head cover natin. Kasi yun nga, medyo nailagay na natin yung washer. Ang kapag ka tagilid, mabibingkong or mababasag yung head cover. At ayan, naikabit na natin yung fuel tank. Ilalagay na lang natin yung tatlong tornilyo mga boss. Ganun lang. Tapos yung dalawa sa harap, doon sa shroud. At yun lang binabaklas natin. Hindi na katulad dati na halos lahat. Ilan yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bali 8 pa. 8 tornilyo pa yung hindi natin binaklas. So para hindi nga dumami yung gawa, tinitipid na natin ang pagbaklas. And yun, ikakabit na natin yung upuan. Tapos okay na ito mga boss. At ayan, malapit na natin matapos mga boss. At kulang na lang upuan. Then yung paandarin na lang natin. So dito mga boss, sigurado na natin na hindi tatagas. Gawa ng bago na yung head cover gasket. Tapos tatagal nga gawa nung kanyang flat washer na inilagay natin. So yan. At hanggang dito lang mga boss.